아버마마의 모친은 명문가 출신의 간테쿠군이셨습니다.
설마 이 어미?
Hi Kikays! Are you interested in planting, craft making, DIYs, pets, travels, cooking, and healthy lifestyles? Don't forget to subscribe and click the bell button.
Hi guys! For today's video, tayo ay mag-haul ng ating mga pinamili sa Bath and Body Works dahil meron silang 40 to 70% off. Ayan. So, tayo mahihilig sa sale. Sige na. Punta na kayo sa mga outlet at mag online na rin kayo. So, umpisahan na natin. Huwag na natin patagalin pa ang ating haul. Kahit saglit lang to. Ipapakita ko sa inyo kung anong hinol ko na naman. Adik. Siyempre, para sa ating tayo makakamura. Kung saan tayo nakakamura, dun tayo. Ayan. Total, gagamitin din naman natin to for the rest of the year. Pang the whole year na natin yan. Hopefully next year. So, in advance na natin dahil meron silang sale. Okay. So, dito sa paper bag na to, buti na lang doble yung kanilang bag kasi mabigat yung mga items. Kung hindi, ay naku. So, meron tayong perfume or mist Into the Night. Ayan. Kung hindi ako nagkakamali, ang halaga nito before is 85 riyals. Ayan. Ngayon ay 25 riyals ito. Merong iba, mga 19 riyals lang. Meron din 15. Depende. Depende sa fragrance or sa scent ng mist. Pero ito, it's 25 riyals. Into the Night. Ayan. Yung amoy niya, medyo may pagka, yung mga perfume ng mga Araba or Arabic. Ika nga. Pero medyo mild siya, kaya nagustuhan ko siya. Ayan. So, ito yon. And then, meron tayong Tahiti. Tapos, ito, ang salt water na favorite din ng aking daughter. Ayan. Then, meron tayo ditong gingham na candle, 3 wick. Ang bango, grabe. Alam mo, pag ganito, <laughs> Sabihin ko lang yung aking sikreto, no? Isa lang muna yung sisindihan ko for few, siguro 1 to 3 minutes to 5 minutes, ganon. Hayaan ko lang siya. Then, sa susunod na sisindi ako, yung isa naman. Then, yung isa naman. <laughs> Yan, ganyan ang tips ko sa mga gustong magtipid. Dahil, hindi masyadong, medyo kamahalan din ha, kahit nasa sale, naka-sale na siya. Ang price nito before, it's 120. Ito, nabili ko ng 39 riyals. Ayan. Gingham. Okay? Then, meron pang isa pang candle. Ang ano naman nito is star fruit and mandarin. Ayan siya. Yan ang itsura niya, guys. So, ito, it's ganun din. 120 yung original price. Ngayon, 39 na lang. Okay? So, tapos na tayo sa isang bag. Ayan. Tabi na natin yan. Ngayon, meron naman tayong cleansing gel and hand soap. Ayan. Ito talaga, favorite ko to. Champagne Toast. Kahit yung perfume, yung mist ng Champagne Toast, meron na lang konting-konti <laughs> dyan. Hindi ko pa siya inuubos kasi gustong-gusto ko din siya. Ay, <coughs> excuse me. Ito, kumuha din ako ng cleansing gel hand soap. Ayan. Ganyan lang siya. Meron lang siyang tube. Ayan. Yung dating presyo nito, it's, if I'm not mistaken, 42 riyals. Ngayon, 15 riyals na lang siya. Okay? Diba? Ang laki ng menos nyo, diba? Oh. Kaya ako naghihintay lang ako ng sale na yan kasi kung bibili ka doon sa presyo niya, almost dalawa or tatlo na yung mabibili mo pag nag-sale sila ng ganito. So, iipunin ko na lang yung pera ko para sa ganitong sale. Kasi imagine, 42 riyals siya. Tapos ito, 42 riyals ngayon, 12 riyals na lang. So, ilan yung mabibili mo nun? Diba? Do the math. Mahina tayo sa math. So, kayo na lang. So, ito pala ay, ba yan? Pumpkin pecan waffles. With the F. Waffles. Ayan. Pumpkin pecan waffles. Ayan siya. Buti na lang. Actually, mag-order sana ako online. Kaso, sakto kahapon, nag-ride kami. So, pumunta na lang kami ng Ezdan Mall. Eh, merong shop ang Bath and Body Works doon. So, ayun. Kahit medyo mabigat, Na gano'n na lang kami. Meron pang isa nito na gusto ko yung amoy, yung strawberry pancake yata yun. Kaso hindi available sa store. Sa online lang siya available. Yan. Tapos, ito, meron naman tayong isang ano din, pecan din. Tama? Ayun. Pumpkin pecan waffles. Kaso, ang ano nito, ito 12 riyals din siya. Kanya lang liquid siya. Ayan. At foam yung ano niya. Pag pinrest mo to, foam ang lalabas. So, sa tingin ko, feeling ko, mas matipid pag ganito. So, meron akong naisip na gagawin para mas makatipid pa ako. Alam nyo na tayong mga misis, mga babae, magaling tayong mag-isip sa ganyan. Kung saan tayo mas makakatipid, di ba? So, isi-share ko sa inyo after. Pag naalala ko, ha? Tapos, ito na last, yung ating pumpkin apple. First time ko tong itry, nung naamoy ko naman siya, okay naman siya. Para siyang ano, amoy juicy fruit. Yon. Kahapon ko pa actually iniisip kung anong amoy nito. Yun, amoy siyang juicy fruit pag matagal. Pag una, hindi siya masyadong mabango. Pero after yon mabango na siya. Then, meron pa tayong ulit, tawag dito, candles na 3 wick. Parang hindi naman ako addict sa ano yata. Parang napansin ko lang, pumpkin pecan waffles na naman pala siya. So, meron akong tatlo na ganyan ang flavor or scent. Ayan. Diba? Pecan man, bad and body. Basta gusto ko lang yung mga ganito, yung parang masarap ang amoy. Parang ganon. Parang gusto mo siyang kainin. Ganon yung mga gusto kong scent. And last but not the least, oh, pumpkin pa rin. Oh, diba? Gusto ko talagang kalabasa, dai. Pumpkin spice, what do you call this? Latte. So, ito, ganun din yung price niya, guys, ha. Ay, hindi, ito pala, 120 before. Ngayon, 35 riyals na lang. Okay? And then, ito same. 35 riyals. Before siya, what do you call this? 120. Ayan. Tapos ito guys, Pagkatapos, pag naubos na to, pwede nyo ulit siyang gamitin. Diba? I-recycle ba? Upcycle or recycle. What? Recycle, yes. O pwede nyo lagyan ng mga cotton buds nyo or mga bulak, diba? Or kung anong anik-anik ang gusto nyo ilagay. Maganda siya. Actually, hindi ko lang sure. Parang pwede naman tanggalin ito. Parang sticker lang siya. So, diba? Kahit naubos na tong candle nyo, magagamit mo pa rin itong glass. Kaya lang, make sure na hindi siya, ano, sa mga bagay, dapat sa steady lang. Ayan. So, ayan guys. Yun na yung ating haul para sa ating mga, ayan, mga candle. Meron tayong candles. Meron tayong mga, anong tawag dito? Mga hand soaps. Ayan. Mahirap magbitbit. At meron tayong mga mist. Yan ang binili natin for now. Hindi na muna ako bumili ng sabon at saka ano, kasi wala na akong budget. So, yan lang guys. Yun ang ating, what do you call this? Haul para sa ating Bath and Body Works. Dahil meron silang sale na 40 to 70%. Kung ako sa inyo, at meron pa kayong extra dyan, bumili na kayo ngayon dahil mas mahal na yan next year. So, kung nag-enjoy ka sa panonood, at don't forget to like, subscribe, and click the bell button. At mag-comment ka na rin kung meron ka pang gustong mga videos na gagawin. Gusto nyong gawin ko. Hanggang sa muli! Thank you for watching. God bless everyone.
Thanks for watching. God bless everyone.